Mana kayo mga idol.
Eh. Ito na, ito ka bumper. Okay na.
Oh. Yan. Yan eh.
Tapos mayroon tayong buka mga idol, baka mayroon tayong makilaw mamaya. You know? Sarap yan. Baka bigla tayong makilaw, mga ka-idol. Prepare natin ito mga idol dahil mamaya magkapaiwan ako dun sa laot.
Tama ka? Ilagay natin ito dito. Ang dami ko.
Hoy! Padala mo daw ano, magkano ka daw ng ano? Ayan mga ka-idol. Medyo maalon yung panahon mga ka-idol. Pero doon tayo sa kabilang area. Yan. Uh, ay sabay na rin ako kila The Oceanos Man mga ka-idol. So, thank you nga pala sa mga supporters nila mga ka-idol. Minsan lang tayo makaka-upload pero hayaan nyo mga ka-idol, babawi tayo mga idol. Itong amihan na ito mga ka-idol. Dahil mas madalas na tayo dito makapag-adventure mga ka-idol. Yan. So ngayon, panibagong adventure tayo ulit mga ka-idol. At abangan na lang mga ka-idol. Sana, jackpotin tayo. Meron tayo pang mukbang mamaya.
Hindi natin kailangan maraming huli. Sa atin lang, makadali tayo ng pang-ulam ngayon, pang-ihaw. Bago man na tayo umuwi, busog tayo. At sana may pang-ulam tayo, pang-uwi din mga idol. So, ito, sana itong GoPro to, makakaroon ng magandang video sa ilalim mga ka-idol. Sana lang, makajackpot tayo. Sama natin ngayon sila, The Oceanos Man, ah, uh, Idol, uh, Idol Glaiza, yan, tapos si Idol Jimen, and uh, Idol Lucas, siyempre mga ka-idol. And Idol Christian. Yun, naka-video natin ngayon mga idol. So yan mga idol, abangan na mga idol, maya.
Mga idol, tatalon si Idol JaykilPera.
La la la. La la la. Mama, mama. Ha? Ha? Mama, mama, ha?
Mamamana sila.
Ligo kang dagat. Oy! Alak nga mo ka, bata ka pa.
Kasama na rin.
Hali, be.
Kami ako, ako na ako.
Aw.
Sa mga mag-i-sponsor dyan. May buslot na yun. <laughs> Nabutas na idol kapamana niya. <laughs> Walang pambili.
Wala mambili.
Pero magaling yan mamana mga idol. Okay lang yan. Ang importante may huling isda. Kuya, wa, ano de? Mulayat siya de?
Ha?
Mulayat siya?
Ha?
Mulayat siya?
Oo.
Nya, nag-andar man ang makina.
Ah, kami nanguha ni Timbara dia, dari nagansang.
Dara. Yan mga idol. Tatalo na si Idol JaykilPera.
Oh my God.
Hinuran mo din.
Ala, ala, ala.
Mena!
Kaya kayo, madulan sa akin. Madulan.
Yun na, sa Idol Jekyll. Yun na, tumalon sila sa malalim, sa kantuhan. Ayun. Ayun.
Si Idol Christian, oh. Ganda ng ngiti ni Christian. Medyo mapayat-payat niya nga siya ngayong araw na to mga ka-idol. Itong mga panahon na ito mga idol, pumayat-payat siya mga ka-idol. Oh, oh kaliliit ng bilbil niya mga ka-idol. Oh. Oh, yan oh. Si, si Idol Christian mga ka-idol. Yan. Na-miss na ako ni Idol Christian. Butitoy.
Pauwi na. Hapon na oh. Ilang araw, lubog na yung araw mga idol. Yan, kunti lang huli natin mga idol. Pakita ko ha. Ah. Ito mga idol. Ano mga idol? Ito. Pakol. Pang-ihaw, pang-ihaw mga idol. Tama na to. Idol. Ito na mga idol.
Pauwi na po kami mga ka-idol. Yan na po. Yan po yung huli na mga ka-idol.
Okay, huli mga idol ah. Kadali na bro. Kadali naman pang ata-ata dyan. Doon sa gipatay ni mo eh.